Boy. Kami po mga idol ay factory worker po dito sa Taiwan mga idol.
Fisherman pag day off.
Pag day off, fisherman naman po kami. Ayan, ang ganda ng hagis.
Para makalibre sa ulam.
Kulang yung lagayan nyo idol, maliit. <laughs> Meron pa po doon sa ano, kulay blue, sa may likod po.
Ayan.
Punuin lang namin yon yung ano, kulay blue tsaka yung maliit. Ayan, sa forty-five na live viewers natin dyan, good morning mga idol.
Ayan oh.
Mamaya, pag kulang yung ano, nahuli namin, manghuli pa kami ulit.
Ayan oh, karpa.
Ha?
Karpa master oh.
Saan?
Ayan oh. Dito. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh.
Ay, may karpa na maliit, idol.
Ayan oh.
Hala, grabe oh. Talagang nakulo-kulo yung mga isda mga burasi yan.
Ayan oh. Ay, hindi.
Hala.
Burasi.
Woo!
Laking burasi.
Jackpot.
Ah, grabe.
Hala, grabe.
Laking burasi.
Jackpot, idol.
Oh.
Oh, may burasi pa. Hala, jackpot. Ang lalaki naman po niyan, idol.
Laki ng burasi oh.
Ang lalaki talaga mga idol.
Hmm.
Talagang napakaganda ng gandang tingnan mga idol oh, pag maraming huli.
Kumikislap oh. Kumikislap.
Oh, grabe.
Nangingintab eh.
Kumikislap mga idol.
Hmm. Kala ko karpa.
Grabe, grabe, ang dami. Sabi ni Mercy Franco, ang dami talaga mga idol. Hala, oh. Yun, may burasi pa.
Ang ganda oh.
Anong tawag yan? Burasi. Burasi ang tawag yan.
Burasi pala yan.
Grabe, tuwang-tuwa yung partner ko.
Oh.
Nanginig yung tuhod ko mga master.
Shoutout kay Rael Ipan.
<laughs>
Ayan, good morning sa iyo, idol.
Oh.
Kay Das Magutom.
Ang ganda, ang laki oh.
Ala, ang mga idol, yung mga kaibigan natin. Das Magutom.
Masarap to.
Shoutout Pops Raisin and Pupugi mo.
Masarap to. Ayun. Shout out.
Ay mga idol, oh. Ah, Pupugi, yan yung yan yung founder.
Ang popogi natin mga master. Kahit anong mangyari, basta popogi natin.
Founder ng mga pugi.